Kaya ka pala minsan nare-reject. Kaya pala hinahayaan ni God na ma-reject tayo. Kasi dinadala niya pala tayo sa mas malawak na plano niya para sa atin. Baka kaya ho sinasara minsan sa atin yung ibang pintuan, yung mga maling pintuan, eh kasi meron palang inihahandang unique at tamang pintuan ng Diyos para sa ating lahat. Baka kaya pala na-meet mo yung maling tao sa buhay mo kasi God wants you to realize or to prepare you to become a better person. Baka kaya pala we meet some unfaithful friends kasi ang gusto ng Diyos, matutunan natin yung kahalagahan ng pagpapahalaga sa pagkakaibigan. Rejection does not mean failure. Rejection is not equal to failure. Rejection is a redirection.